Good morning! Apaw-apaw. <laughs> Apaw-apaw ang sabaw ng aking lutong bilo-bilo. Ayan, bilo-bilo, bilo-bilo. Hulog natin isa-isa. Isa-isa-isa. Para hindi magdikit-dikit. Brown sugar lang ang asukal niyan. Kaya ma-brown-brown. Naglutang ang saging. <laughs> Ayan. Ang ating bilo-bilo. Hulog-hulog tawag sa Bicol kasi inihuhulog isa-isa. Hulog. Hulog. Wala sa hulog. <laughs> Hulog-hulog. Kaya ang tawag sa amin hulog-hulog kasi hinuhulog. Dito naman bilo-bilo kasi binibilog isa-isa. Malagkit yan. Glutinous powder. Pag nalagay ko lahat ng glutinous powder at yung apaw na yan, babawasan ko yan. Yan. Para mahalo ko ba. May gata na yan. May gata-gata na. Mahina-mahina lang ang apoy. Kasi, pag nilaksan ko ang apoy, aapaw. Ay, oo, aapaw yan. Babawasan ko ng sabaw. Pag nagbilo-bilo kayo, lalabs, lagyan yung konting asin para lasa yung tamis. Kasi pag hindi mo nilagyan ng konting asin, kahit matamis na siya, parang may kulang. Di ba yung mga ice cream, may asin yan eh. Ayan, babawasan ko siya ng sabaw. Share mo muna. Ayan na po ang ating bilo-bilo. Nailagay ko na. Binawasan ko na rin ang sabaw. Paglamig ng sabaw, doon ko tutunawin ang powder na glutinous para lumapot yan. Ayan, as you can see. Ay, lumutang. Paglutang niyan, bilo-bilo. Luto na yan. Diba? Maliit lang kasi yung kaldero. Kaya, pinuno ko. Ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na. Nilagyan ko na yung pampalapot. Ang sangkap niyan ay gabi. Isang gabi, dalawang kamuting kahoy na maliit, saging na saba, at bilo-bilo na glutinous flour. Brown sugar lang yan. Kaya iyan, ganyan ang kulay.
Kaya pag kumulo yan, pag lutong-luto na ang gata, lalapot din yan mamaya. Kasi ang kamuting kahoy, nakakalapot po yun. Tsaka nilagyan ko na yan ng tinunaw na glutinous. Lalapot pa yan, lalapot pa. Thanks for watching mga lalabs. Salamat lagi sa pag-support sa aking video. Ako'y nagpapasalamat sa inyo. At lagi niyong pinanonood ang aking upload. Kahit wala namang kayong matututunan dyan. Mema upload lang po tayo mga lalabs. Ayan, halo, halo. Halo, halo, halo. Kasi dyan sa amin, ang trenta pesos ko konti. Ko konti lang. Halos wala ka makitang saging. Puro lang kamuting kahoy halos at ilang pirasong bilo-bilo. Pero pag nagluto ka, sunid, susundin mo ang gusto mo. Di ba mga lalabs? Pero hindi tayo dapat lagi nagluluto mga gata. Dahil ang gata ay may kolesterol daw yan. Sabi ni Ate Milit. Baka kaya ang mga pinsang ko sa Bicol, puro mga naaatake sa high blood. Merong bata pa ay naatake na. Meron singkwenta lang. Nagpaalam na sa mundo. Dahil siguro nga na-high blood. Ang mga Bicol, puro bagagata ang luto niyan. Lalo may mga sariling niyugan ang aking kamag-anak doon. Sige nilang gata, gulay langka gata. Gulay ng lubi-lubi gata, luto ng isda gata, luto ng kamuting kahoy gata. Bye-bye! <laughs>